Hello guys! Good morning! Ayan, nandito na naman tayo sa kusina at dahil ako ang chef ngayon, ito ang aking naka-prepare. Ayan guys! Ayan, sahog na natin itong sikatang. Wow. Malinis ko na to. Hinati ko na para madaling maluto ang loob. Lagyan natin ang pomodoro. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang Magic Sarap. Hindi lang. Tansyahan. At syempre, pabubulakan na lang natin. Yan. Let's wait. So, ayan, nabulak na siya guys. Pwede na nating isahog ang gulay. Muna. Lagay natin ang ating sitaw. Ayan. Tsaka ang ating sili galing sa aking puno. At saka itong kaunting talbos ng sili.
Laki nitong isa. Lubog natin ang mga gulay para maluto. Ito dito. Yan. Takluban ulit natin. Tapos, intayan na lang natin silang maluto ang gulay. At pwede na yan. So, ito na guys. Tingnan natin. Ooh, luto na. Okay na to. Pwede na yan. Ayoko naman sa sitaw ng sobrang luto. Kaya pwede na to. Ito yung bahaw. Aking kakainin ang bahaw. Masarap to sa bahaw. Off na natin. At aking isasali na dito sa isa. Yummy, yummy! Ang laki. So, yan guys. Ready na siya. Luto na. Let's eat! Maghahain na ako at tatawagin ko na ang aking mag-aama. At eto ang aking kanin. Tama-tama. Tara, kain tayo! Ciao!